RJ Moto.
RJ Moto TV. So ayun, ang daming nag-yes. Gusto nila.
So yun, good morning, good afternoon, good evening sa inyo lahat mga kalingap, mga kaibigan at mga kakabsat, ano, saan man po kayo naroon, mag-iingat po tayo palagi. Ito muli ang inyong Kuya RJ Moto para magbigay na naman ng isang reaksyon tungkol naman po dito sa pinakabagong beneficiary ng Kalingap sa pangunguna po dito ni KALINGAP RAB, ano, na si Eden, isang estudyante. So yun, bago po tayo magpatuloy ay huwag po natin kakalimutan suportahan palagi ang adhikain ng Team Kalingap sa pangunguna naman po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at kasama siyempre palagi si KALINGAP RAB. So yan, so puntahan po natin ang unang-unang video clip po natin. Let's go!
Ano yan, after mo, kagagaling mo lang pa ata sa school?
Kagagaling lang po.
Sa school?
Opo.
Oh. Kumusta naman yung pag-aaral mo, Eden?
Ayos lang po.
Hmm?
Okay lang po.
Okay naman.
Opo.
Kumusta yung mga, ano, yung naibigay naming tulong sa iyo? Ano ginawa mo?
<laughs> Nagbili po ng mga gamit.
Gamit.
Opo.
Sabi nung nakaraan, nagpa-diet ka daw ay. Siya nga?
Opo.
Pumunta kang diet? Bakit? Ano ginawa mo sa diet?
Nagbili po ng notebook. Tsaka po, sinundo ko po yung pamangkin ko.
So, ibig sabihin, kulang ka din pala sa gamit.
Mga panggamit sa school. <laughs> Yung luma lang po gamit ko dati.
Yung gamit mo dati, yun yung ginagamit mo? Grabe, ano?
So yun mga kalingap, mga kaibigan at mga kabsat, no? Nalaman po natin na pagkagaling nga pala ni Eden sa school ay dumidiretso na kaagad sa pagtitinda ng maruya. At dahil ito nga daw po ang pinaka main source na kanyang pag-aaral, panggastos sa pag-aaral, I should say, kaya ganun po lagi ang kanyang ginagawa. At natanong nga po ni KALINGAP RAB kung saan naman po niya ginamit yung ibinigay sa kanya na pera. At ang sagot naman po niya ay namili ng mga gamit sa school, kagaya ng mga notebook at iba pa. Dahil hanggang sa ngayon po ay walang sinasayang itong si Eden na yung mga lumang gamit niya, kahit yung mga notebook ay nare-recycle pa rin niya para yun pa rin ang kanyang magamit sa school. Grabe ano, wala pong sinasayang na ano na mga gamit itong si Eden. Dito natin malalaman kung gaano kasinop ang isang tao. At syempre, sa lagay nga po kasi nilang, sa lagay nga po ng sitwasyon niya, na bilang isang mahirap ay natuto na siya kung paano magiging masinop sa lahat ng gamit po, ano. So sundan po natin yung susunod na video clip po natin mga kaibigan.
Kumusta naman, Eden, yung pagiging working student na nag-aaral ka at pinagsasabay mo yung pagtatrabaho mo?
Time management lang po, nababalance naman po.
Time management lang.
Maganda naman po na working student ako kasi sa pag-aaral ko po natutulungan ko rin po si mama.
Hindi mo naman kinakahiya yung iyong ginagawa, yung trabaho.
Hindi naman. Hindi po. Marangal naman po ang ano ko. Tsaka nakaka-proud po nga po na ano, napapagsabay ko yung pag-aaral, tas nakakatulong pa ako.
Oo, totoo. So, ibig sabihin proud ka kahit nakikita ka ng mga estudyante mo, ay, estudyante, mga kaklase mo, kahit nakikita ng mga kaklase mo, ganun. So, after school pala, dito ka, diretso ka. Ibig sabihin, hindi mo lahat inaasa kay mama mo. Yung ano, hindi.
Hindi.
Bakit grabe yung effort mo para makatulong kay mama mo na kung pwede naman siya na lang yung magtinda.
Meron pa naman po akong time para tulungan si mama. Tsaka po, para makapagpahinga rin po siya.
Ano
Ayun, matindi yung sagot ni Eden dito po, ano? Time management. Ang ibig pong sabihin nito, sakop na lahat. Kayang-kaya niyang ibalanse ang lahat ng kanyang ginagawa. Bilang isang working student, nagagawa pa rin niyang magtinda. At hindi lang yon. Kumbaga, hindi rin niya ikinakaya ang kanyang ginagawa. Na pagtitinda, nakikita siya ng mga kapwa estudyante niya, nadadaanan siya, at proud siya rito. Dahil nga po, ang kagaya na sabi ni Eden ay nakakatulong po ito sa kanyang nanay o kanyang mama, no? Dahil sa sitwasyon nga po nila, alam na po natin yon. At ang isa pang katanungan, bakit hindi na lang siya magpahinga? Bakit hindi na lang hayaan na yung mama niya magtinda? Eh napakaganda rin po na sagot na hinahayaan naman po niya ang nanay niya o mama niya na magkaroon ng pahinga. Siyempre, maaga pong gumigising yun, no? Para maghanda po ng kanilang paninda, magluluto, maghahanda, lahat-lahat po. Grabe. Saludo ako sa iyo, Eden.
Ano yung pag-aaral mo? Sabi, ano daw, with honor ka daw.
Nung last year po ng grade 11 with honor po.
With honor ka. Oh, wala pa ngayon, ano?
Wala pa pong ano, di pa po tapos ang isang first quarter po.
Pero last year, with honor ka. Ibig sabihin, pinahalaga mo rin yung pag-aaral mo talaga.
Yes po.
So, yun yung ayaw na ayaw mong matigil. Para sa'yo, bakit mahalaga ang pag-aaral?
Mahalaga po ang pag-aaral kasi po ano po. Ito rin po yung makakatulong sa akin sa pagtatapos ko po, sa magiging future job. At ito rin po yung makakapagbabago ng buhay ko at ni Mama, sa aking mga kapamilya ko po.
Wow, grabe naman talaga itong si Eden, ano? Bukod po sa kanyang mga ginagawa na napahirap at hindi basta-basta po ang maging isang working student. Isa pala siyang honor student din. Nung nakaraang Nung grade 11 siya at ngayon nga po ay grade 12, hindi pa naman po lumalabas ang mga panibagong resulta. Kaya malamang asahan po natin na magiging honor student pa rin siya kasi sa sitwasyon niya ngayon, kumpara nung nakaraan ay mas magaang na po. Kaya mas maasikaso na po niya ang kanyang pag-aaral, ano. Grabe, ano. Kumbaga, kung iisipin ko lang dahil po ako ng isang estudyante, medyo mapalad lang din po siguro ako bilang isang bunso. Dahil pito kami, ay ibig sabihin yung mga bukod sa mga magulang ko, eh nakakatulong na rin sa aking pag-aaral yung mga kapatid ko po na nakakatanda, ano. Pero ganun pa man, mahirap pa rin mag-aral, lalo nung college na, no? Dahil napakarami pong projects, ang dami pong mga gawain sa school. Siyempre, sa pansarili mo rin, aalagaan mo pa rin, aasikasuhin mo. Eh paano na lang <laughs> kaya kung ikukumpara natin? Kukumpara ko kay Eden, lalong mahirap sa kanya. Pero nagawa pa rin niya maging honor student. So yun, tuloy po natin mga kalingap.
Ano mga mensahe mo sa mga kapwa mo estudyante na nahihirapan sa pag-aaral, na kagaya mo, na kailangan pa ding mag doble effort para lang makapag-aral?
Pagsisikap lang po. Tsaka po, pagbutihin ng pag-aaral dahil yun rin po ang makakatulong sa magiging future natin.
Wow, galing, galing.
Sa mga mapapalad naman na nag-aaral po, huwag niyo pong sayangin yung opportunity na makapag-aral po kayo.
Wow, grabe.
Ayun, napakaganda po na sinabi ni Eden dito sa ating last na video clip na makakatulong sa future ang kanyang pag-aaral. Makakatulong sa kanyang future. At may advice nga din po siya sa mga mas mapapalad na estudyante na kailangan mag-aral din po mabuti. Pero para sa akin, hindi lang po yung future nila, pansariling future nila ang matutulungan nila, kundi future po ng ating bansa. Kagaya nga po ng kasabihan na mga kabataan ang pag-asa ng bayan. Bakit po nasabi na ganun? Dahil po dumadating ang araw na yung mga, kung sino man yung mga nakaupo ngayon, kung sino man po yung nagpapatakbo ng bansa, darating at darating ang araw na sila ang magre-retire, merong mawawala sa mundo. So kung hindi mag-aaral ang mga kabataan, sino po ang papalit sa kanilang mga pwesto? Yung mga nasa gobyerno natin lalo. Sila po ang pag-asa ng bayan, kaya kailangan po nating suportahan ang mga kabataan sa ngayon po, ano, they are the future. Ayun. So ito muli ang inyong Kuya RJ Moto, muling nagpapaalam at maraming salamat pong muli sa inyong pagtitiyaga. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mangyari lang po paki-subscribe na rin, paki-like na rin ang aking channel. Maraming salamat and God bless us all.
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito ay pakibigyan naman ako ng isang like at kung hindi pa nakasubscribe ay pakipindot na rin po ang subscribe button. Maraming salamat at abangan ang aking next upload. God bless po sa lahat.